Alright mga idol, we're back to fishing. So yan, katatapos na nga po nating magarya sa ganap na 4:18 ng madaling araw. Sabay-sabay nyo kaming samahan sa aming paghila. Tingnan natin kung ano yung laman nitong ating spot na to. Ayan, nakasubok po tayo muling lumaot pagkatapos ng 2 linggo na hindi natin paglaot. So hopefully meron tayong magandang huliin. Mamayang hihila tayo. And you're watching ROSELL FISHING. Mamaya na lang. Yan, saglit na oras na lang ay ihila na tayo.
At ito na nga po mga idol, paliwanag na ang ating paligid. Maya-maya lang ihila na tayo. Pero sad to say, hindi tayo makapag-set up ng camera kasi umuulan na. Watch up mga idol, back on cam tayo dahil tumila na si ulan. Kaya ito, makakapag-shoot ulit tayo. At yan po, inihila na lang ni Oshino yung ating tustusan o yung lubid na nakakabit sa ating bandera at mga lambat. At pamamaya lang nito, pagkatapos niya ay uuwi na tayo. At mamaya ko na lang po kayo i-update dun sa mga nahuli ng ating lambat pagkatapos namin magtanggal sa barahan. At eto, lumalakas na naman si hanging amihan. Yan, pauwi na po tayo.
Yan, mga idol. Sasagupa na naman tayo sa amihan. Bali, ang pananakbo natin, salubong tayo sa amihan. Ayan yung bandera natin. Ayan yung hangin. Amihan yan. Ayan, medyo malakas na naman siya. Kapag lumiliwanag, lumalakas. Kanina, salatan naman ng malakas. Nung lumaot tayo. Ayan. Pauwi na tayo. Di na tayo nakapag-shoot ng paghihila natin.
Wala naman po tayong bagyo o masamang panahon na umiiral dito sa ating bansa. At ayon kay Pag-asa, ang umiiral na hangin sa atin ay dalawa, hanging salatan at hanging amihan. At nabubuo dito yung shear line na tinatawag nila, ang pagsasalubong ng mainit na hangin at ang malamig na hangin. Kaya ganito po yung sitwasyon natin ngayon, lalo na dito sa dagat. Pakiramdam ko tuloy, nakasakay ako sa kabayo. Dahil po sa malalaking alon na ating sinasalunga.
Pero very thankful po kami dahil kahit paano ay kumalma si hanging amihan kaya nakasingit po tayo ng paglaot ngayong araw na ito. Noong mga nakaraang araw po talaga ay halos ang lakas po talaga ni hanging amihan kaya walang makalaot sa amin dito at karamihan ng mga bangka ay nandoon sa dayuhan dahil doon po sa lugar na kanilang pinupuntahan ay hindi po masyadong apektado ni hanging amihan. Noong mga nakakaraang araw po, halos tuwing madaling araw ay palagi kaming gising. Pilit na nakikiramdam kung makakalaot po ba kami o hindi. Kasi kapag po malakas ang hangin dito pa lang sa gilid ay hindi na kami namumwersa na lumaot pa. Mahirap na po kung isasapalaran natin yung ating safety.
It's shoutout time! Shoutout to Idol Fishing TV Vlog. Yan, Idol, maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta at panonood sa aming munting channel. Ingat ka po palagi dyan and God bless po sa iyo. Shoutout to Idol Rosaline Dia. Sabi niya, pa-shoutout po, Idol Rosel, watching from KSA. Yan, thank you, thank you so much sa iyo, Idol Rosaline, sa iyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aming munting channel. Ingat ka po palagi dyan and God bless. Shoutout to Idol Lito Saday. Ingat palagi, Idol, at maraming salamat sa pagdalaw sa aking munting channel. Shoutout to Idol Inimsek from Cebu. Yan, shoutout sa iyo, Idol, at sa iyong mga kababayan dyan sa Cebu. Napakaganda po ng iyong channel name. May lahi ka po bang Intsik? Yan, God bless po sa iyo at ingat po palagi. Shoutout to Idol Ricol Valenzuela from Palawan. Yan, Idol, mega mega love shoutout sa iyo dyan sa inyong lugar, lalo-lalo na sa mga kababayan po natin dyan sa Palawan. Ingat ka po palagi at God bless po sa buong pamilya. Shoutout to Idol Kian Dayaganon. Yan, thank you so much sa suporta at panonood, Idol, and ingat ka po palagi. At sa lahat po ng bagong new subscribers namin na sumuporta at nanood sa aming mga video, thank you, thank you so much mga idol sa ginawa niyong panonood at suporta. Mega mega love shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi and God bless po. And also, Last but not the least, mega mega love shoutout to all of my beloved subscribers na mula simula hanggang ngayon ay patuloy pa rin sumusubaybay sa aming munting channel. Sobrang thankful po dahil hindi niyo po kami iniiwan. Kung wala po kayo, wala din po kami sa larangang ito. Ingat po ang lahat at God bless po sa lahat ng mga ginagawa natin sa buhay. Yan, unti-unti na po tayong dumadami at sana po ay sa mga susunod pa na mga araw ay madagdagan pa po tayo para mas masaya po. Yan, ingat po palagi sa inyong ginagawa sa buhay at sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik po sa amin.
Kaya kahit gusto naming maghanap buhay para kumita ay hindi na namin pinipilit pa. Sabi nga nila, konting higpit ng sinturon at habang maikli pa ang kumot, matutong mamaluktot. Dahil sa uri po ng ating hanap buhay, sa lagay po ng panahon tayo, nakadepende o nakabase kung makakapaghanap buhay po ba tayo sa gitna ng karagatan. Nakaka-relate po ba ang mga kapwa ko mangingisda dyan? Ayan, kapag kagantong panahon po kasi talagang napakahirap po talagang maghanap buhay sa dagat. Kapag pumasok na to si hanging amihan, nandyan na yung humihina na yung pahuli at yung bigla-biglang paglakas nga ni hanging amihan. Kaya expected na po namin na itong pagkalma ni hanging amihan na to ay pansamantala lamang. Maaaring sa mga susunod na oras at araw ay bigla na namang umihip tong napakalakas na hanging amihan. And the worst, yung tinatawag namin dito na siyam-siyam. Yung siyam-siyam po na hangin na yun ay talagang napakalakas at tumatagal siya ng linggo bago kumalma.
Alright mga idol, back to fishing po tayo. So katatapos lang nating magsinsay at ito ay pupunta na tayo ng konsignasyon. So time check, it's now 9:12 in the morning. Yan, kukunti lang po yung nagsilaot. Yung iba na nga sa dayuhan pa. Eh, ilang bangka lang kami lumaot ngayon. So after 2 weeks na hindi paglaot, yan, thanks God, nakabalik ulit tayo sa ating pangingisda at paghahanap buhay. So ito po yung ating mga natanggal sa ating lambat. Ito yung ating iuuwing pang-ulam. At ito naman yung ating mga dadalhin sa konsignasyon. Mga yan. So halo-halo na yan. Meron na siyang mga isda. Hindi ko mahawakan kasi baka tayo masipit. Mga buhay pa po yung mga alimasag natin na yan. So yung mga isda natin dyan ay mga bisugo, sapsap, malakapas, alakahak. Ayan, at ating mga hipon.
Ayan, samahan nyo kaming magpakilo sa konsignasyon. Ayan, habang nag-general cleaning muna si Oshinoko sa ating ferry boat. Para sa susunod na laot ay ready na. Ayan, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon at tayo ay magpapakilo na ng ating mga huli.
Ha?
Ayan, ang ating mga huli.
Nagbabago sa tayo ng lambat ah.
Tumatakas na yung isa.
Oo, magbabago sila lambat.
Ayan.
Ako na ito, bakit? Palit mo ako na.
Ito, mga idol, yung sinasabi ko sa inyo mga isda. Ang lalaki ng ating mga hipon.
Tawagan mo si Papa sa Messenger. Bago ka umuwi, magdala ka ng pera.
Ating bulik or sugpo. At ito yung ating mga
Isang milyong ka mo.
Sabi mo siya, magdala ka na, kamo.
alimasag. Ayan. Ayun, gumagalaw pa.
Nakadali sila sa bahay dyan.
At meron din tayo mga taksay.
Nakadali sila. Hindi nakadali.
Ito yung special na uri ng sapsap.
Mura lang daw ibo sa Mariveles.
Sabi, puta lang na mahuli ah.
Tapos, ito yung ating
Kaya nag-uwi yan. Wala na nga daw mahuli, tapos mura pa sa Mariveles.
Wala nga daw mga huli. Sinabi mo 1,000 lang benta.
bisugo.
Hindi.
Ayan. So, kukunti lang sila.
250 na nga lang daw doon sa Mariveles.
Dahil halo-halo, meron din tayong alakaak.
Saan nila kinukuha yung huli, no?
Ha?
Saan nila kinukuha?
Ayan.
250 lang kilo.
Yan lang yung isda natin. Ito, meron din tayong mga malakapas.
Wala na, dapat doon sila sa dayo doon.
Eh, nagkasabay-sabay yung sa Porto eh, di ba?
Tapos, meron din tayong mga langa.
May nagbabagsak talaga sa Mariveles, mga bangka dito.
Ayan. Yung masarap na isda, lalo na sa pinrito or kilawin
Sa mga Porto, o mga troll.
Mga baby troll.
at sa daing.
Nadadali sila pagka sumasabay yun eh.
Ayun lang.
Basta presyo sa Mariveles pagka may troll.
Kung kasi sila nagbabagsak.
Ngayon na lang kayo ulit nakalaka.
Ang lakas di ba nakaraan? So ngayon kahapon lang yata may nagpahuli dyan. Isa nakaraan pa rin sa dayo sila lahat.
Ayan po, kasalukuyan siyang sinosort. Pinagsasama-sama yung magkakaparehas. Sa inuli natin na yan, sigurado na meron tayong pambili ng bigas.
O, nabibidyo mo.
Puti.
Dos dos.
Yun.
Tunay. Sangguit.
Yan na yung tunay natin.
<laughs> Sangguit.
Sanggulo. Yan yung ating side.
Taksay.
Wala, dali!
Kalahati.
10 kilo. Ayan, konti-konti lang.
Alimasag man.
Sa panahon ng amihan.
Kalahati ulit.
Yun. Kalahati. Yan lang yung ating mga bisugo. Ayan. Tingnan natin kung makakailang kilo yung mga yan.
6 na guhit. Ay, hindi. Ay, isa, ano? 1.6.
1.6. Ayun, 1.6 lang mga idol. Ayan ang ating alakaak.
Samot. 1, 9, 1, 8.
Okay. Yan, tapos na tayong magpakilo at hintayin lang natin yung ating resibo.
Padala na to doon para may maitim ka. Oo.
So, wala pa rin yung ating manager dito.
Walang ano, walang tandayo.
Ihahatid na lang sa bahay yung ating kinita.
Sariwa.
So, ayan na lahat mga idol yung kabuuang kilo nating hinuli sa araw na to. So, yan po mga idol, inyo pong napanood ang ginawa namin paglaot kaninang madaling araw na sobra naman po kaming thankful dahil sa loob ng 2 linggong nakalipas ay muli tayong nakabalik sa ating paglaot. Sobrang thankful and blessed pa rin po dahil kahit paano ay meron tayong nahuli. Dahil sa panahon pong ganitong amihan ay talaga pong nararanasan na po natin ng mahabang panahon na pahina ng pahina ang pahuli. Kaya ang kailangan lamang po natin ay iba yung tiyaga at sipag para magkaroon po tayo ng kita sa araw-araw. Ayan, ang nagiging kadahilanan pa po ng hindi natin paglaot ay yung paglakas ng hangin. Tulad ng mga nararanasan natin ngayon, kahit po nandun tayo sa mga kanya-kanya nating bahay ay danas po natin tong mga to. Mas lalo pa po kami na ang aming hanap buhay ay sa gitna ng dagat. So, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing video na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!